Good morning, good morning, good morning mga bok. Meron lang akong ano, meron lang akong i-share sa inyo about sa nangyari sa akin kahapon. Kasi galing ako ng Manila. <clears throat> Tapos nagpark ako sa tabing dagat. Pero pagkagaling namin ng Manila, naabutan namin yung bagyo dito sa may Tuguegarao. So, sa mga kalsada, maraming tubig na kuan sa mga medyo malubak. Pagdating namin dito sa may super highway dito sa uh, Magapit, papuntang Santa Ana, Gonzaga, ay may nadaanan kaming medyo mataas-taas na ano, mataas-taas na baha. Which is hindi ko na-anticipate yon dahil gabi nga eh. Medyo mabilis yung takbo. Kaya syempre, yung tubig pumapasok sa ilalim ng ano, ilalim ng sasakyan. Ngayon, pagpark ko sa Gonzaga, sa may tabing dagat, after nun kinabukasan, i-drive, eh, i-drive, inano ko yung ano, eh, pinaandar ko tong makina, pinabayaan ko lang mga kwan para uminit yung makina. Tapos, nung i-kambyo ko siya, di inano ko yung clutch, inapakan ko yung clutch, todo. Pero ang nangyari, ayaw pumasok to ng number one. Ginanon ko sa number two, ayaw din. Sa number three, ayaw din. Number four hanggang five, hanggang sa reverse, ayaw. Ngayon, nung inaano ko yung clutch, nilalaro ko yung clutch, inapak-apakan ko, may nararamdaman akong parang hindi nagre-release sa clutch disc tsaka yung clutch sa lining. Uh, pagka ano na, pagka inapakan mo yung clutch, Gumaganon siya, tumutunog siya ng tug, gumaganon. Hindi ko alam kung anong nangyari. Pero ang ginawa ko, pinatay ko ulit siya, inandar, saka apak ng brake, eh ng brake tsaka ano, clutch. Tapos, <clears throat> i inano ko yung handbrake, inirelease ko yung handbrake. Ayaw pa rin, ayaw pa rin pumasok. Pinatay ko ulit siya, tapos nilaro ko yung clutch, inano ko to, tapos pumasok siya sa number three. Yung clutch, puma-, ay, yung kambyo pumasok sa number three. Tapos in-start ko siya. Tapos pagka-start ko, ikinambyo ko ng number three. Tapos in-neutral ko siya ulit. Ipinasok ko sa number one, ayun, pumasok siya. So ibig sabihin, dahil doon sa pagkaano ng kwan, may pumasok siguro na tubig doon sa may clutch lining, sa may clutch box. Kaya nagmold yung siguro yung mga natatanggal na natatanggal na kwan doon sa clutch sa uh, disc. Nag, uh, tumigas siguro kaya kumapit yung clutch lining, hindi siya ano, hindi siya nag-re-release. Uh, Kaya ganun ang nangyari. Tapos siguro dahil uminit ng konti kaya pumasok na sa gear three. Uminit na ng konti yung makina. Kaya ayun, umokay naman na siya. Kinabahan na nga ako dahil ang pagkakaalam ko, papalitan na yung ano, papalitan na yung clutch, yung clutch disc niya. Ngayon dahil ano ako, dahil tawag nito, dahil naaaburido ako kung ano yung nangyari, nanood ako sa mga YouTube videos, which is nakita ko doon na may nag-share na tatlong tatlong vlogger about sa clutch. At dalawa sa kanila napanood ko doon is after mo lumusong sa baha. Yan, nung napanood ko na yon, eh medyo nabasbawasan yung kaba ko, kaya ayun, Umokay naman siya. Hanggang ngayon, ginagamit ko ulit ngayon. Ito. Kaya kung lumusong kayo sa baha, lalo na yung medyo mababa yung mga ano, ingat-ingat lang. Huwag yung masyadong pasabugin yung tubig. Kasi may mga tendency na kahit man naka-sealed yung kan or uh, naka-con ng maigi, may tendency pa rin na papasukin ng tubig. Lalo na mga sensors ng sasakyan. Pagka kasi nabasa yung sensor at nag uh, naanuhan ng mga dumi, lalabas sa dashboard nyo yung mga ano na umiilaw yung engine. Kaya guys, ingat-ingat kapag uh, lumulusong sa baha. Pagka maulan, medyo bagal-bagalan ng konti ang takbo para maiwasan yung mga un, yung mga ganon, yung mga hindi inaasahang pangyayari. Kasi syempre nga naman, lalo na pag nandyan ka sa mga ano, uh, walang kabahayan at nangyari yung ganon. Lalo na pag gabi. Kaya ingat-ingat. So, yun lang ang mai-share ko guys. Kaya sana nakatulong sa inyo to. Nakatulong tong experience ko na to. Para alam nyo na kung ano yung gagawin nyo. So, uh, pag kayo yung ano, pag kayo yung nakaranas ng ganon. Yung nagparking ka ng umaga after mo lumusong sa baha, hindi na hindi na papasok yung kambyo mo kahit anong kwan ng kambyo. Kaya para alam nyo na yung gagawin nyo. Hindi lang yan ano, hindi lang yan sa clutch. Nangyari din sa akin dati, sensor na tamaan, nilusong ko rin sa baha. Sensor na tamaan. Ang ginawa ko lang din, pinatuyo ko yung ano, pinatuyo ko yung harapan ng ano ng sasakyan. Saka namin inandar. Okay naman na. So guys, ingat sa mga biyahe at saka ano, ingatan, ingatan natin ang mga sasakyan natin. Salamat.